Buenos tardes, damas y caballeros. Ayan na. It is bound to happen. Ah, lalo na when you talk about uh, what according to uh, to Attorney uh, Kristina Conti amounts to one trillion na pera na kurimbat ni Duterte uh, dito sa Pilipinas, ha? So ngayon, uh, it is expected na pag-aawayin nila ito at nakita na natin ito, yung pagsulpot ng mga hindi lang pala si Honeylet kundi si uh, meron pa pala meron pa palang kwan na uh, yung uh, Balaba, ha? Si uh, si Bala, Councilor Balaba ng Cotabato at uh, Jasmine Egan, ha? Na yun daw nandyan kay Duterte ngayon at uh, inaatake rin nila nila believed to be ng kampo nila Miss Zimmerman at uh, kahit si Kitty kahit si Kitty ay uh, talagang inupakan na ito. So they are really fighting na talaga. In fact, uh, pumasok na rin si si uh, si uh, Mayor, acting mayor, Davao acting mayor, ha, Baste Duterte, at sinabi na na uh, nagagalit na sila ang pamilya dito sa mga banat na in the end uh, or banatan ng mga ng mga number two, number three, number four at uh, ang uh, kawawa dito ay yung tatay niya. Kumbaga sabi niya, tigil niyo na yan. Pare-pareho lamang kayo. Eh grabe si Sara kasi doon sa Australia sinabi niya mismo na wais daw talaga ang tatay niya, na hindi daw uh, after naghiwalay, uh, nag-separate, wala naman separation sa Pilipinas, nag uh, uh, umalis sa bahay ni Missus Zimmerman, ang nanay nila, hindi na daw ito nag-asawa. Kaya kahit daw gaano mag-away yung mga girlfriends, girlfriend lang, hanggang girlfriend lang sila. So kaso lang, kahit girlfriend, syempre, uh, may karapatan naman sa propriedad, sa pera, lalo na kung hundreds of billions or trillion ang halaga nito. Kaya yun, uh, binanatan nila Maharlika and uh, allegedly behind sa kanya sila Honeylet, binanatan itong si, uh, si Jasmine e- Egan kasi daw namumutmut ng mga thirty thirty thousand euros at uh, ma, ma, mga pera dyan sa mga sa mga rallies, ha? Pinipunduhan yung mga rallies. At alam nila at uh, although kiniklaim daw ng mga kaibigan ni ni Jasmine Egan na pera niya ito, pero ang tingin ng mga nila, kampo nila Honeylet, ay galing pa rin ito kay Duterte. Kaya yun, that is really bound to happen na ganun talaga kung either <laughs> hindi pa naman namatay. Pero sa real, sa real life, kung uh, may, uh, may mayaman, pagkatapos marami mga girlfriend, ay either namatay o malapit ng mamatay, at saka pinag-uusapan na yung will and testament, yun, nag, nagsusulputan at nag-away-away na yung mga, yung mga mistresses. At ganun na nga nangyari dito. Uh, blinag natin yan na several uh, uh, weeks ago na gano'n na nga, they are in full, uh, in full war. At uh, blinag rin natin na pati ito si Kitty, inupakan na itong si Balaba at si at si Egan, ha? Uh, na mistress number two, number na number three, number four. So ngayon naman, as expected, gano'n na nga, pinag-awayan rin nila itong fifteen to twenty million. Maraming taga Davao sinasabi fifteen million. Pero sa tingin natin, dahil Duterte House talaga ito, kumbaga iconic ito sa mga sa mga sa mga hanggang ngayon nabobola pa rin ng mga Duterte, ng mga followers nila, siguro pwede naman umabot ito ng mga twenty million. So twenty million, ha? Uh, twenty million house uh, ni Duterte ang pinag-awayan nila ngayon. So after naglagay at inamin naman nila Honeylet na over the weekend na sila yung naglagay ng mga tarpaulin na sinasabi house for sale, house and lot for sale, at saka may number doon. Ngayon naman lumantat si Sara Duterte para para sabihin na pinaalis na niya yung yung for sale sign kasi ayaw niya ibenta ito, gagawin na daw ito parang parang shrine o parang bahay na na simbolo, simbolo ni Duterte na, na namimiss na ng mga followers niya. So in short, pinigil ni, ni Sara ang sale. So nung na, na, nabalitaan ko una about this sale last Sunday, yun rin pumasok sa isip ko. Hindi naman tayo lawyer at sana ma-enlighten tayo ng mga lawyer na subscriber natin.
Pero ang pagkaalam ko, kahit sabihin pa ni, ni Honeylet na bigay sa kanya ni Duterte yan or uh, pera niya yan kasi nagtrabaho rin bilang nurse ito si Honeylet sa Amerika, kaya American citizen siya. Kahit sinabi niya siya nagpundar dyan, pero the fact na nag-cohabit siya kay Duterte, alam ko, uh, lalo na kung si Duterte nagpondo pa- para sa pagbili ng bahay na ito, alam ko may share pa rin dito ang anak at asawa. Kasi di ba dapat fifty fifty yung mag-asawa. So kahit uh, hindi naman, kasi hindi naman talaga siya common law wife lang si si Honeylet. So anong anong property nila? Property pa rin, no, lalo na galing sa pera ni Duterte, property pa rin ng mga anak o even even sa asawa. Ah, sino ba mga kwan dito, mga expert sa divorce, uh, separation issues? Pero alam ko may say pa rin anak. Kaya ginamit ni Sara yung yung kwan niya, yung power niya bilang anak at pinigil niya yung uh, pinigil niya yung sale dito sa propriedad propriedad nito. Ah, okay, uh, panoorin natin ito, itong uh, video, itong update dito sa issue ng uh, pinag-awayan nila twenty million Duterte House, ha? Uh, i-play natin ito and thank you T V five for this uh, for this video. No intention to copyright. Just using this for news purposes, okay?
Now let's uh, get back to uh, Brill Montalvo, who is now in Davao, to talk about more or give us uh, more details on the uh, supposedly selling of the house of uh, former President Rodrigo Duterte in Davao. Hi, Brill.
Hello, Angela. Good morning. Ibinibenta na nga raw ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito nga sa Doña Luisa Subdivision dito sa Matina, Davao City.
Mm-hmm.
Ito ang kinumpirma ng common law wife ng dating Pangulo na si Honeylet Avanceña sa isang panayam sa radyo noong Sabado. Nito ngang weekend ay lumabas ang ilang larawan ng bahay ni Digong na may nakapaskil na karatulang house for sale. Ayon kay Honeylet, masakit daw para sa kanya ang pagbebenta sa bahay lalo't doon nakatira ang dating Pangulo bago siya arestuhin at tuluyang makulong sa I C C sa The Hague. Ngayon daw ang uh, ngayon daw ang mga kasambahay na lang ang naroon sa bahay. Sa isang ulat naman ng Philippine Star, hindi raw kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na binibenta ang bahay. Aniya, hindi raw nila pagmamay-ari ito pero umaasa raw siya na hindi na ito maibenta. Ang gusto niya ay bukas lang sa publiko ang bahay para raw makita ng mga Pilipino kung saan natulog at kumain ang dating Pangulo. Wala pa namang pahayag ang ibang anak ni Duterte tungkol dito. Angela?
Mm-mm. Brill, ano, uh, just to give us a clearer uh, picture of what's happening there, uh, sino ba daw ba ang nalagay nung uh, for sale na signage doon mismo sa bahay ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Alam mo, Angela, ng, uh, sa bahay doon, sa labas ng bahay ng dating Pangulo sa Doña Luisa nga subdivision dito sa Davao City, ay tahimik na. At uh, may nagbabantay na mga gwardiya doon, pero mangilan-ngilan na lang. At uh, nang tanungin natin yung mga nagbabantay doon, isa wala
Hindi niya naku... Uh, actually, sinagot na yan sa uh, Philippine Star, sa text ni Honeylet, na siya talaga nagbebenta niyan kasi uh, wala na daw, wala daw sila diyan, meron na doon nakatira na na apat, ha, apat na maid dyan, kahit mahirap sila, pero uh, meron sila apat na kasambahay, di ba? Sabi ni Duterte, wala siya pang bayad, pang eroplano papunta sa sa Senate hearing dito sa Manila galing galing Davao kasi retiring na daw siya at uh, uh, kaya hindi daw siya maka-attend ng hearing sa Senado at sa Kongreso. Pero ngayon, uh, siyempre lumalabas na yung kasinungalingan niya dahil ginagawa na lang nila Divisoria ang uh, ang The Hague or the Netherlands. Ha, every every week may family member lumilipad diyan kasi pa, parang ayaw pala ito si Duterte na iwanan siya. So ganun kayaman nila. Meron pa nga nagpadala sa atin ng picture ng ng kapatid niya na first class. Eh first class, ang alam natin, mga two hundred to three hundred one way lang yan. So two way, mga five hundred to six hundred thousand. Yun, kapatid lang yun ng ni Duterte. Eh paano na yung mga anak? Ha, sila Kitty, sila Honeylet, ha? Kapatid lang ng lalaki ni Duterte, naka first class na. Eh hotel pa niyan. Yan, hindi nila pinapakita sa atin. Yung mga sakay nila sa first class, hindi nila pinapakita sa atin. Yung mga hotel nila tinitirhan dyan, hindi nila pinapakita sa atin. Yung mga kinakain nila. So, apart from the one hundred fifty million gastos ni Duterte sa mga lawyer niya monthly, so in-estimate ko mga fifty million rin ang ginagasta ng pamilya para papuntahin ng uh, family members dyan sa The Hague every month. So all in all, mga two hundred million ang gastos ng pamilya. Separate pa yan sa uh, forty million acceptance fee ng, uh, ng mga lawyers ni Sara dito sa impeachment case at uh, ten million a month according to, uh, to Attorney Falcis na, na legal fees ng mga ni Sara Duterte sa sixteen lawyer niya. So siguro the Dutertes could be spending, sabihin natin, two hundred fifty million a month para sa kaso sa I C C at dito sa Pilipinas. Sige, tuloy tayo. Wait, nawala.
Daw silang idea kung uh, sino ang nagpaskil doon at uh, kung naibenta na ba or hindi pa nabili ito nga nga bahay ng dating Pangulo. Pero kanina nakita natin yung tarpaulin doon, doon mismo. Pero nakaano na ito, itinago na nila yung uh, tarpaulin doon sa labas ng bahay.
Mm. Oo. So, pero uh, aside from uh, Vice President Sara Duterte, meron bang uh, official statement ang now acting mayor ngayon dyan sa Davao City na si uh, uh, Vice Mayor uh, Baste Duterte?
Mm-hmm. Yes, Angela, no, yun pa nga ang hinihintay natin na magbigay ng official statement ang iba pang anak ng uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte na si uh, Congressman Paolo Duterte at uh, Vice Mayor-elect uh, Baste Duterte, maging uh, si Kitty Duterte, Angela. So ngayon, wala pa silang pahayag hinggil dito.
Mm, mm. Kamusta naman yung mga residente dyan sa Davao, yung mga locals, mga supporters ni uh, former President Rodrigo Duterte, doon dito sa balita na nagsasabi na uh, binebenta nga, no, di umano itong uh, bahay niya?
Yes, Angela, no, kanina nga ay naabutan natin ang ilang mga turista na pumunta doon para mag-selfie doon sa labas ng bahay ng dating Pangulo. At sabi nila na nalulungkot daw sila sa balita na ibebenta na itong bahay ni uh, former President uh, Rodrigo Duterte.
Mm.
Medyo mahigpit na ngayon, no, ang uh, pagpasok sa lo, uh, dito nga sa Doña Luisa Subdivision.
Mm.
Subdivision. Uh, noon, kahit sino lang ang uh, pumupunta, kahit ilang tao ang uh, makakapasok sa subdivision.
Mm-mm.
Pero ngayon, limited na lang, Angela. At yung uh, noon, yung mga taga-suporta doon na nag, uh, naglagay ng tent at nag-aabang, nagbabantay sa bahay ni Tatay Digong, ay pina- pinaalis na sila ng mga Homeowners Association.
Mm. Okay. So right now, Brill, kasi I remember last May, we were there at uh, nagkita nga tayo dyan to cover some, uh, to do a story about uh, the elections dyan sa Davao City. At uh, may mga nakita tayong mga naka-prayer, vi- nagpi-prayer vigil dyan, mga supporters, mga vloggers.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, wala na yun mga yun ngayon.
Yes, wala na sila, Angela. Uh, sinabihan sila ng mga homeowners dito sa loob ng subdivision na bawal na sila magstay doon. Uh, pero pinaliwanag ng homeowners na pwede namang pumunta ang mga turista at mga bisita doon na magpa-picture, pero hanggang sa doon lang. Where uh, as to mag-overnight yung mga supporters is bawal na, Angela. At uh, niligpit na rin yung mga tent nila. So ngayon, ang mood sa labas ng bahay ni Tatay Digong is uh, ano na, peaceful na, Angela. Wala nang tao.
Mm-mm. Okay, so taking this opportunity na rin to ask you, Brill, ano, kasi uh, doon nga sa mga balita natin, si V P Sara ay sinasabi niya hindi naman daw nag-apply ng interim release with the Australian government. Uh, uh, can you tell us more about this?
Okay, uh, sa interim release na yan, uh, another topic na.
Yes, tama ka nga dyan,
So, uh, syempre, marami naman, nakikita ko rin mga comments nyo na yung iba sinasabi, kwan lang ito, drama lang ito, uh, para ipakita na wala na talaga silang pera at kailangan na magbenta ng ari-arian. At sinabi naman ni Sara yan, baka uh, hindi sila hingi ng tulong sa mga supporter ng Duterte, magbebenta na lang sila ng ari-arian. Pero hindi na niya tinuloy yan kasi yun nga, mayroon nga yan na legal implication. Kumbaga, mas lalo kung ikaw ang uh, I C C, kung ikaw ang Marcos government at nakita mo meron na talagang sign nakalagay na house for sale sa isa sa mga properties ni Duterte, Duterte, lalo na yung pinakakilalang property na ito. Although sa tingin ko, ito ang pinaka, pinakamura sa mga propriedad yan. Meron pa nga sinasabi dyan na uh, sa, nasa likod niyan yung dating golf course na ginawa yung isang negosyante na na kwan, parang condo community kon, uh, at uh, nagpatayo ng napakalaking condo dyan na sinasabi nga yung iba baka kay Duterte daw yan, ha? Yung masabi ng mga taga Davao, marami daw yan property sa sa dyan sa Davao at uh, sa sa uh, Visayas, uh, Luzon at even abroad. Kumbaga, kwan lang nila ito, front lang nila ito, kumbaga kunwari lang, kunwari lang. Papunta uh, papunta-punta lang dyan si Duterte, pero ang tunay na bahay talaga, syempre, ayon sa drama nila, hindi nila pinapakita. Although ngayon, syempre, kwan na, bistadong bistado na sila. So, ang nakikita natin dito, tunay ito, tunay ito na pagbebenta. At ang nakikita natin, yun na, nag-aaway-away na yung mga, lalo na si Honeylet, kasi dehado siya dito. Dehado siya dito. Ay, wala naman divorce sa Pilipinas. So, hindi siya, si Kitty siguro makakakuha pa ng propriedad na binayaran or pinondohan ni Duterte at mga anak niya. Pero I doubt yung, yung, uh, yung common law wife uh, may makukuha ng propriedad. Kaya medyo itong uh, ginagawa ni, ni Honeylet na nagbinebentahan niya ito, na siguro without the approval of the children or ni Missus Zimmerman mismo, ay uh, ang dating nito sa mga Duterte ay parang kinukuha sa mga anak ng mga ni Duterte, parang kinukuha na ang propriedad sa kanila. Ha, parang uh, parang uh, uh, sa tingin nila, uh, the, in, kuwan pa rin nila, inheritance pa rin ito galing sa tatay nila. Kaya ngayon, no wonder, kahit bahay ito ni Duterte ng matagal pati ni Honeylet, kahit ito ang pinapakita nila na bahay nila, pero Si Sara na mismo. So, uh, si Sara na mismo ang pumigil at si Sara na mismo ang nagpatanggal ng for sale sign. Kasi delikado ito eh. Isa, bibilisan na ng A M L C yung proseso para i-freeze ito mga property. Dali, parang nawala tayo. Okay, De- delikado itong delikado kasi itong itong uh, delikado kasi itong uh, for sale sign dahil dahil dito, syempre bibilisan na ng A M L C yung yung galawan nila para i-freeze yung property. And also, more importantly, yung International Criminal Court. Kumbaga, bago maubos ito, ha, igagalaw na sila para i-freeze ito. Kaya no wonder, Sara, being a lawyer, si Sara na mismo ang gumalaw para pigilan ito. Pangalawa, sa tingin ni Sara, as children ni Duterte, meron sila, meron sila share sa property na ito. So in short, sa tingin ko, hindi ito pakitang tao lang kasi kung drama lang ito or pakitang tao, mas maraming mas maraming mawawalan sa kanila. Kasi parang inaalerto na nila ang A M L C. Dapat kasi kung ibenta naman nila, isesekreto lang nila ito sa A M L C at saka sa I C C o kaya sa Philippine government. Isesekreto lang nila. So ito lantad na lantad. Ito, ito ang tingin ko dito, totoo ito, yun lang. Away propriedad ito. Sa ganyan naman talaga nangyayari kung meron na mamatay or malapit na mamatay na na padre de pamilya or madre de pamilya na maraming ari-arian pero marami rin mga anak sa labas. Marami rin mga asawa sa labas. At sa tingin ko, related pa rin ito sa mga pag-aaway nila sa mga propriedad, related pa rin ito sa mga pag-aaway nila dyan sa The Hague. Uh, yung mga si itong si si Honeylet, inaaway itong si Ger, Councilor Girlie Girlie uh, ba, ba uh, uh, Girlie, ano ba pangalan ito? Uh, Balaba, and also itong si Jasmine uh, Jasmine Egan. So yan po, yan po nakikita natin. Ito na, gera mundial na ng number one, number two, number three, number four. At uh, meron pa dyan, lalantad in the coming days. So we will be keeping watch on this issue. Pero for now po, what is clear, pinigil na ni Sara ang pagbebenta. As the, as the eldest daughter, pinigil na niya ang pagbebenta ng twenty million Duterte House. We will be, ano kayang, ano kayang respond dito nila Honeylet at saka nila Kitty? Uh, kung meron, we will bring that to you. So, uh, thank you. Thank you very much everyone for watching. Uh, we will be bringing you more updates mamaya uh, sa issue ng impeachment. Kaya thank you all for watching and see you in my next vlog.